Habambuhay nang hindi isyuhan ng driver's license ang bus driver na sangkot sa karambola sa SCTEX na ikinasawi ng 10 tao. Required na rin ang pagpapadrug test ng mga driver ng mga pampublikong sasakyan kada 3 buwan. Nakatutok si Joseph Morong.
Binawi ng Land Transportation Office o LTO ang driver's license ng driver ng Pangasinan Solid North Bus na sumalpok sa tatlong sasakyan sa SCTEX na ikinasawi ng 10 tao. Habang buhay na siyang hindi makakakuha ng lisensya. Kasunod yan na nung unay pagtanggi niya sa drug test.
Hindi ka pwedeng hindi pumayag. Nakapatay ka ng 10 tao, hindi ka papayag magpa-drug test. Pwede ba yun?
Pinadrug test pa rin naman siya at nagnegatibo naman. Pinapadrug test na rin ang mga driver at konduktor ng Pangasinan Solid North. At dahil suspendido lahat ng 200 bus ng kumpanya, binigyan ng special permit ng LTFRB ang 200 bus ng ibang bus company na panorte para saluhin ang mga pasahero lalo ngayong eleksyon. Sasampahan din ng reklamong sibil ang bus company para makasingil ng danyos bukod sa mga babayaran ng insurance ng bus company.
The President told me, we must give these families justice.
Mismong Transportation Department na ang nagsasabi, pakiramdam ng publiko, hindi na sila ligtas sa ating mga kalsada, bagay na pinasusolusyonan ng Pangulo sa departamento. Kaya iniuutos na ng DOTR ang mandatory drug test kada 3 buwan sa mga driver ng lahat ng mga pampublikong sasakyan kasama na ang mga motorsiklo. Magpaparandom drug test din sa mga bus at truck ngayong linggo.
Even roadside to, pa mga truck stop. Not only in terminals, but sa mga truck and bus stops to, along the way.
Iniutos ng Pangulo na pag-aralang gawing 4 na oras lamang ang biyahe ng mga bus driver mula 6 na agad na rin ipatutupad ng DOTR. Pinahihigpitan din ang pagsusuri sa mga pampublikong sasakyan, training at eksaminasyon ng mga driver. Gayon din ang pagpapatupad sa speed limiter law na naglilimita ng maximum na takbo ng mga pampublikong sasakyan, closed van, hauler or cargo trailer, shuttle service at mga truck. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.